Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pasok sa Kapitolyo sa Laguna at klase naman sa Santa Cruz, Laguna. Kanselado dahilan sa banta ng bomb threat.
Pangulong Marcos nilinaw na wala pang ipatutupad na mandatory evacuation sa gitna naman ng Israel-Iran conflict.
Samantala, fuel subsidy naman inihahanda na ng pamahalaan sakaling tumaas pa ang presyo ng mga produktong petrolyo.
Ang transport group naman, mga kabrigada, naniniwalang hindi sapat ang pisong dagdag pasahe sa jeep.
Appendectomy kay expelled Congressman Arnie Teves naging matagumpay.
At pagiging PDP Laban President, tinanggap na ni Mayor Baste matapos mag-leave ni Senador Robin Padilla.
At ang PAGASA meron na ulit binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Miyerkules, Kabrigada, June 18, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, repatriation sa mga Pinoy sa Israel at Iran, pahirapan ayon pa sa Pangulo. DMW Secretary Cacdac, biyaheng Jordan. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pahirapan ang ginagawang paglikas sa mga Pilipino sa Israel at Iran dahil sa mga nagsarang paliparan bunsod ng tumitinding kaguluhan sa gitnang silangan. Sa ambush interview sa Quezon City, sinabi ng Pangulo na patuloy ang paghahanap ng gobyerno ng ligtas na ruta para mailabas sa mga kababayan nating nagnanais ng lumikas. Tuloy-tuloy din ang komunikasyon sa mga Pilipino sa mga apektadong bansa. Marami na raw ang humihiling ng repatriation mula sa Israel, habang sa Iran naman, ang ilan na dating tumanggi sa repatriation ay humihingi na ngayon ng tulong para makaalis. Kasunod nito, ipinadala na si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac sa Jordan para personal na i-coordinate ang pag-asiste sa mga evacuees. Sa ngayon, wala pang ipinatutupad na mandatory repatriation. Boluntaryo pa rin ang paglikas at nakadepende sa desisyon ng bawat Pilipino o pamilya roon. Tiniyak naman ng palasyo na handa ang pamahalaan na agarang kumilos sakaling lumala pa ang sitwasyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inihahanda na ng pamahalaan ang mga posibleng hakbang para tulungan ang mga sektor na maaaring maapektuhan ng pinangangambahang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan sa Middle East. Sa ambush interview sa Quezon City, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na sineseryoso nila ang usapin, lalo't posibleng isara ang Strait of Hormuz kapag tumaas na ang tensyon sa gitnang silangan. Ayon sa Pangulo, kabilang sa pinaplantsang ayuda ang fuel subsidy para sa mga tsuper ng pampublikong transportasyon tulad anya ng ginawa noong panahon ng pandemic. Samantala kahapon, una nang sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na mahigpit na nakamonitor ang Department of Energy sa Middle East situation. Sa kasalukuyan daw ay required na magkaroon ng 30-day inventory ng fuel ang mga kumpanya ng langis.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nangangamba naman mga kabrigada ang transport group na Piston na baka mawalan din ng saysay ang piso nagdagdag pabasahe sa jeep. Kasunod ito ng nabanggit ng LTFRB sa isang panayam na posibleng madagdagan ng flat rate na piso ang pasahe sa jeep sa susunod na linggo. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Piston President Mody Floranda, sinabi nitong ngayong inaasahang masusundan pa ang serye ng oil price hike, ang pisong aumento sa pasahe ay kakainin lamang din ng panggasolina nila. At dahil dito, muli nilang pinanawagan na tanggalin na ang excise tax sa produktong petrolyo upang tunay na maramdaman ng ginhawa, hindi lamang ng mga tsuper kundi pati na rin ng mga commuters. Dagdag pa ng grupo, pansamantala lang ang epekto ng pasahe at subsidiya, pero kung aalisin ang buwis sa langis, mas magiging makabuluhan at pangmatagalan ang benepisyo nito sa publiko.
Kaya ang basang sa atin, ang tingin po natin, ay basang kailangan galawin talaga ng gobyerno dito para makatulong sa buo ay yung pagbawas o pagtanggal ng buwis sa produktong petrolyo para at least kahit papaano bumaba yung mga pangunahing mga bilihin at makasabay yung kararampot na sahod ng ating mga kapatid na mga manggagawa.
Ang tinig ni Piston President Mody Floranda.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang liderato naman ng Kamara nilinaw na walang miyembro ng 19th Congress na na-stranded sa Israel. Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Walang kongresista na miyembro ng 19th Congress ang kasalukuyang stranded sa Israel. Yan ang tugon ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante matapos iulat ng Department of Foreign Affairs na sinisikap nitong maibalik sa Pilipinas ang 17 government officials kabilang ang dalawang party list lawmakers. Sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi ni Abante na hindi umano mahilig mag-abroad ang mga kongresista at sa pagkakaalam niya, walang impormasyon kung mayroong in-transit o kasama sa itinerary ang Israel. Base sa ulat mula kay House Secretary General Reginald Velasco, may ilang kongresista anya na nagplanong magtungo sa Israel ngunit hindi na natuloy. Una rito, kinumpirma ni Velasco na nagkansela ng biyahe patungong Israel si Representative Lianda Bonilla habang hindi na nag-apply ng travel clearance si Representative Rida Robes. Patuloy din na nakikipag-ugnayan ng Kamara sa DFA upang matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan sa Israel, may posisyon man o wala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang AFP naman handang umasiste sa pagpapauwi ng mga Pilipinong apektado ng umiigting na sitwasyon sa gitnang silangan. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na binabantayan ng Armed Forces of the Philippines ang umiigting na tensyon sa pagitan ng Iran at Israel kasunod ng mga ulat hinggil sa lumalalang sigalot sa gitnang silangan. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, nakatutok ang militar sa anumang pagbabago sa sitwasyon upang agad na makapagtugon, lalo na sa mga hakbang na may kinalaman sa seguridad ng mga Pilipino sa mga apektadong lugar. Dagdag pa niya, susunod ang AFP sa mga patakaran at desisyon ng higher authorities sa anumang aksyon na may kaugnayan sa patuloy na krisis sa rehiyon. Tiniyak din ng AFP na prioridad ng pamahalaan ang kaligtasan at posibleng repatriation ng mga Pilipinong nasa Middle East sa gitna ng tensyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ibang balita mga kabrigada, ang operasyon ni expelled Congressman Arnie Teves naging matagumpay. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa maayos ng kalagayan at kasalukuyang nagpapagaling si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. matapos ang matagumpay na appendectomy sa Philippine General Hospital. Nagpasalamat ang kampo ni Teves kay UP Manila Chancellor Dr. Michael Ty. sa mabilis na pag-asikaso ng kanyang paglipat sa PGH, gayon din kay Dr. Mark Paul Lopez at sa kanyang team sa matagumpay na medical procedure. Binatikos naman ng abogado ni Teves ang umano'y kakulangan ng Bureau of Jail Management and Penology sa pagresponde sa mga medical emergency ng mga nakakulong. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, kung si Teves na isang kilalang personalidad ay inabot ng ilang oras bago maasikaso, Mas dapat ikabahala ang kalagayan ng mga ordinaryong detainee. Giit pa ni Topacio, ang operasyon ng kanyang kliyente ay patunay na hindi drama o palabas lamang. Wala pa namang katiyakan kung ibabalik na agad si Teves sa BJMP, pero ayon sa kanyang abogado ay susundin nila ang advice ng mga doktor. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Senador Koko Pimentel naman, kabrigada, umaasang magko-comply agad ang Kamara sa hiling ng Senate Impeachment Court. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maaaring humarap sa mga usaping legal ang proseso ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte at yan ay ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel. Hindi nga raw ito matatakasan ayon sa senador, lalo na't kung mapag-isipan ng Kamara na hindi sumagot sa kanilang hiling o di kaya naman ay late ang maging pagsusumite ng mga ito. Maliban pa roon, maaari rin daw magdala pa ng panibagong usaping legal ang kawalan ng kakayahan ng Kamara na maipadala ang ikalawa nilang hiling. Maaalala, dalawang bagay ang hinihingi ng impeachment court mula sa mababang kapulungan at ito nga ang attestation na sumunod sila sa one-year bar rule at maging kumpirmasyon na interesado pa rin silang ituloy ito sa 20th Congress. Kaugnay nga nito, umaasa ang senador na magko-comply agad ang Kamara sa kanilang hiling para maiwasan ang anumang usaping legal. Sa kabilang banda, nanawagan na rin si Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tongol sa magkabilang panig na bilisan ang pagtalima sa utos ng impeachment court kaysa nga na igugol ito sa pag-atake sa korte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mula sa Brigada News FM Davao, si Davao City Mayor Baste Duterte tinanggap na ang posisyon bilang Pangulo ng PDP Laban. Brigada Julius Pacot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinanggap na ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ang posisyon bilang Pangulo ng Partido ng Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban. Ito'y matapos mag-resign sa nasabing posisyon si Senator Robin Padilla upang mapagtuunan ang kanyang tungkulin sa 20th Congress. Ayon kay Mayor Baste, wala namang problema sa kanya na tanggapin ang nasabing posisyon at sa kasalukuyan ay hindi pa sila nakakapag-usap ni Senator Padilla kaugnay nito. Sa pagsisimula ng kanyang tungkulin ay welcome sa kanya ang mga individual na sumali sa PDP Laban basta naaayon lamang sa adhikain ng partido. Hindi rin ito makakasiguro na sa kanyang pag-upo bilang Pangulo ng PDP Laban ay aanib na sa nasabing partido ang kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte.
We're very different when it comes to She's my sister, you know, lahi na among pagkaigsuon niya, lahi ang politika gyud sa mua kay say magbangga gyud mi. So it's the same with sa akong amakan siya o any other else sa among pamilya nga nas politika.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pasok naman sa Laguna Provincial Capitol at klase sa Santa Cruz, Laguna abay suspendido matapos mabulabog ng bomb threat. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suspendido ang klase sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan, pati na rin ang operasyon ng lokal na pamahalaan sa Santa Cruz, Laguna. Naglabas na rin ng abiso ang Laguna Provincial Information Office na wala ng opisina ng Kapitolyo matapos mabulabog ng bomb threat. Sabi ng Laguna PIO, may mga text daw na itinanim ang bomba sa basurahan at ilang pasilidad at tanggapan. Sinimulan na rin suriin ang iba't ibang gusali sa lugar, kabilang na ang munisipyo, Kapitolyo at mga malapit na paaralan. Nakiusap naman si Santa Cruz Laguna Mayor Edgar San Luis sa publiko na huwag magpadalos-dalos sa mga hindi opisyal na impormasyon upang maiwasan ang takot at kalituhan sa komunidad. Hinihikayat din ng alkalde ang publiko na maging maingat, manatiling kalmado at agad na i-report ang anumang kahina-hinalang aktibidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Public Works and Highways na agad na gumawa ng plano para sa agarang rekonstruksyon ng nasunog na gusali ng San Francisco High School sa Barangay Bago Bantay sa Quezon City. Ito ay kasunod ng personal na pagbisita ng Pangulo sa nasabing paaralan kaninang umaga kung saan nakita niya mismo ang lawak ng pinsala matapos na lamunin ng apoy ang isa sa mga gusali nito. Sa ambush interview, sinabi ng Pangulo na hindi na sapat ang simpleng pagkukumpuni dahil hindi na maaasahan ang structural integrity ng nasunog na gusali. Kaya't inatasan niya ang DPWH na simulan na ang pagpaplano para sa bagong apat na palapag na gusali mula sa dating dalawang palapag lamang. Tiniyak rin ng presidente na agad na maibibigay ang mga kinakailangang teaching at learning materials gaya ng TV sets, desktop computers, projectors at mga reading materials upang hindi maantala ang klase ng mga guro at mag-aaral.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC naman mga kabrigada, nanindigan sa desisyong wala munang mangyayaring voter registration sa Hulyo para sa BSKE. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinihintay pa rin ng Commission on Elections o COMELEC kung pipirmahan ba ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang maaring magpaantala sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Sa sandaling malagdaan kasi ng Pangulo ang naturang bill, gaganapin na sa unang Lunes ng November 2026 ang naturang halalan. Sa isang panayam, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na nasa napakamasalimuot na predicament ang ahensya dahil hindi pa pumipirma ang Pangulo. Aniya, may mga bagay silang kailangang itigil dahil maaring masayang ang resources gaya na lang ng indelible ink. Kapag natuloy umano kasi ang pag-procure at pag-deliver rito, hindi na ito maibabalik pa. Samantala, nanindigan ng COMELEC sa desisyon na walang mangyayaring voter registration sa July 1 hanggang July 11. Ani Garcia, napakaiksi ng panahong ito at hinihintay pa rin nila ang lagda ng Pangulo. Kung matutuloy ang pagpirma, magaganap na ang voter registration para sa BSKE sa Oktubre hanggang Hulyo 10 ng susunod na taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, nabuo na po bilang isang low pressure area ang binabantayang kaulapan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, huling namataan ng LPA sa coastal waters ng Bolinao, Pangasinan. Sa kabila nito, wala pa itong tsansang mag-develop bilang isang ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Sa ngayon, patuloy pa ring magdadala ng maulap na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan ang umiiral na easterlies, partikular sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Isabela, ganun din po ang Quirino, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Oriental Mindoro at Marinduque. Intertropical Convergence Zone naman o ITCZ ang magpapaulan sa Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Sultan Kudarat at Tawi-Tawi.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.